Hello! Good morning, guys! Meron lang akong gustong i-flex sa inyo na gamot na nakatulong sa akin, really. Kasi sobra na ang sugar blood ko. Yan. Noong nagpa-laboratory ako last month, ang blood sugar ko ay umabot sa 300. Kaya pala makikirot yung mga kamay ko, yung mga paa ko, halos hindi ako makatulog. Parang napakaraming karayom ang tumutusok-tusok, makirot as in masakit talaga. Yan. Kaya nagpa-laboratory ako, findings, napakataas yung sugar ko. Kaya nakita ko ito sa online. Look, yan. Yan, nakita ko ito sa online. Bumili ako ng dalawa. Sinubukan ko, initry ko. After 1 month, kaya ngayon ko lang ako nag-video kasi tinapos ko yung 1 month na pag-inom sa gamot na to. After 1 month, nagpa-laboratory ako kanina. Ang findings ng blood sugar ko, dati ay 300, naging 212 na lang. Yun. Ang laki ng pagbabago. Ang laki ng ini-down o improvement sa tulong ng gamot na to. Kaya kung mayroon kayong mga matataas na sugar, yan, subukan ninyo ang gamot na ito, online pa rin. Thank you!